So yan mga ka-video, okay. At nilalaman na natin ng speaker yung ating bagong gawang videoke box, yung ating home DIY box mga ka-video. So ito yung forma ng pangalawa nating ginagawa mga ka-video. Okay. So nilagyan na natin siya ng speaker, Crown D15, and then tweeter. So itong kabilang channel mga ka-video, okay, na tapos na natin i-wiring. Kaya ano siya, yan na video na natin. Tapos lalaman na lang natin siya ng mamaya wiring natin ito. Lapit na siyang matapos. So itong kabila naman mga ka-video, okay. Isusunod na natin i-wiring. So nagpahinga lang tayo. Ayan na. Itong screen na to, DIY lang din natin yan mga ka-video, okay. So may barkada tayong gumagawa ng mga salamin. So yung mga sobra niya sa screen door, sa mga window screen, mga ritaso, hiningi na natin mga ka-video, okay, para hindi masayang at magamit pa natin sa ating videoke box. So yan o. Sunod natin gagawin dito, lagyan natin yan. Ayan na yung kinalabasan ng kabilang channel mga ka-video. Yan o. Dito lalabas yung hangin niya. Simula dyan sa taas na yan hanggang dito sa baba. Kaya malaki yung clearance ng hangin. Kaya yung sound niya, bilong-bilo. May divider yan dyan mga ka-video, okay. May divider yan dun sa loob. So sayang nga lang at hindi ko na videohan yung paggawa ko ng divider. Para naipakita ko rin sana sa video na ito mga ka-video. Pero simple lang ang divider niyan. Dalawa, magkabila. Tapos hangin, yung breather niya. Breather.
Ayun mga kabidyo, okay. Nandito tayo ngayon sa tagiliran ng ating shop, sa likod ng shop. Ito yung assemble area natin mga kabidyo, okay. Kasi dun sa shop ko, medyo napakasikip. Kaya dito tayo ngayon sa likod ng shop naggagawa. So lupa yung ating napipwestuhan. Hindi pa natin masiminto. Kaya pasensya na kayo sa aking <laughs> lugar mga kabidyo, okay. At di pa natin natatapos ayusin ang ating assemble area mga kabidyo. So ito pansarili lang natin mga kabidyo, okay. Pang renta. Itong ating mga ginagawa. Binago natin yung design. Binago natin yung design kasi yung unang mga design natin, yung pambinta natin, may speaker pa dito sa harap. So ito, at pangrenta naman natin, inalis na natin kasi para dalawang speaker lang yung naandyan at hindi magastos. Ngayon, ang nilagay natin, ang pinalit natin ay mid-range at tweeter mga kabidyo. So para ka na rin may speaker naman ito kasi yung labasan ng hangin, lumalabas din dyan yung sound ng speaker. Para ka na rin may speaker sa harap. Ayun mga kabidyo, okay, pa-subscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. God bless.